Good morning, mga moms! And for today's video nga po, kami ay magiging delivery girls. Ayan, ni Britney ng mga tilapia mula doon sa hinarvest na fish pond ni Brenda. So kung para kani-kanino sila, samahan niyo kami mag-ikot-ikot. Let's go! Siyempre, first stop, kina Jigjag. Delivery, Mami! May deliver ako sa'yo, Mami! Mami! Hi, Milo! You have tilapia from, ano, Hinaguan Farm. Yan, dito kina Jigjag.
Mata ba na siya?
Ah, nasa CR na. Ayan, para daw po sa inyo bigay ni Brenda.
Thank you so much.
Ayan, halika na. Next tayo. Ayan, babalik po kami ngayon, mga moms, kasi po mali po yung binigay ni ano. <laughs> Mali po yung binigay ni Britney. Na, lagot ka. <laughs> Yung delivery boy namin, ay delivery girl, nagkamali po ng abot. Na, lagot ka, ma-charge tayo niyan. Hi, Myla! Thank you, Mami. Okay, eto naman na yung ating next client. Mars! Mars! Ivy? Oh, si Pards pala. Delivery po! May pinapa-deliver lang po. <laughs> Mula sa Hinaguan Farm. Congratulations, you are one of the chosen recipient.
Thank you.
<laughs> Okay, eto naman na yung susunod natin dideliveran ng tilapia. Delivery! Ayo. Delivery.
Di siya mo karon?
Uban. Hi, Mami Perla. Bakang! Andyan na.
Tilapia gyata gyud, madam.
Binigay ni Brenda para sa inyo. Andyan na siya?
Ina, mag-prepare na siya.
Hi! Asan na siya? Asa na siya? Asa na siya? Bakang! Bakang! Bakang, aalis na tayo. Andyan na yung sasakyan dulog. Alina mo. Dinaanan ka na namin. Ah, talaga. <laughs> Halina mo. May pinadala si Brenda. Yung tilapia. Isda. Para sa imo. Ah, hala pa ko. <laughs> Yung totoo. Oh, na. Kaya pa ba? <laughs> Hala.
Hubog na hubog. <laughs> Siyempre, meron din dito. Uy, may mga tinda pala kayo lutong ulam eh. Dito kina Britney. Where's Mommy? Hala, mainitan yung upuan natin. Ayun, oh, may mga luto silang ulam. At ito na nga mga moms na ko, naihatid na natin yung ibang mga isda sa mga kaibigan o mga Social Climber Squad na kaibigan po ni Brenda, yung mga kaibigan at kasamahan po namin. So, for the record, yung iba po ay namigay din siya dun sa mga kanyang mga kamag-anak, no? Dun sa kanyang mga staff ng Hinaguan. And even some of the visitors mula sa Hinaguan, binibenta siya ng mas mura kasi gusto niya rin na maipamigay or what you call this, ma-dispose kaagad yung mga isda kasi para hindi rin masira at masayang. So for that generosity of Brendamage really shows na kung gaano siya talaga kung gaano siya maging mapagbigay, hindi lang sa mga kaibigan niya, kamag-anak, maging sa ibang tao. So for that, tingnan natin kung sino pa. Let's go! Dito na tayo ngayon kina Nina at Ami. Nina! Nina! Ami! Lumabas kayo dyan! Andito yung barangay.
Kunin mo nga, ang init.
<laughs> We have something for you. Delivery. Tanghaling tapat, bumubuo kayo ng panibago. Na, ang mga aso, nangagat ba to? Unti lang to mangagat. Chadan! You have tilapia from Hinaguan Farm. Ah, dahil daw naman eh mga palahubog kayo no Sabado. <laughs> Ayan, ay. Ang tari ng kubo niyo rito, talaga talaga. Ayan. Dahil sa tilapia, kayo na bahala. Ay,
Thank you guys.
Ayan, mula kay Brenda and kina Mama Sita dun sa farm.
Salamat.
Ah, tari may papapaya oh. Ha?
Britney.
Hello. No. Nagtagay mo?
Uy, tulog.
Sino yan?
Tuloy.
Na, oh, diba? Tagay pa more. <laughs> Ah, magde-deliver na kami sa iba.
Oh, thank you.
We have something for you. It's a pasalubong from the farm.
Thank you so much.
Ay, yeah, it's a tilapia.
Thank you so much.
Kasi nagtagan lang mga tilapia ngayon.
Boys, may tilapia tayo later.
So meron kang paano pa kung mag-iihaw-ihaw kayo.
Oh, thank you so much from the tilapia farm.
<laughs> Hinaguan, malaki na Brenda yan. Oh. Ayan ha, nahatira na rin natin siya. At hindi lang siya kasi meron din si Ate Nina at saka si Ami.
Oo.
Andiyan sila.
So, pohon.
Kanya, you can cook the tomorrow for your tauhan. So, hindi ka mamroblema.
Yeah. Thank you so much sa tilapia.
Yan.
Thank you.
For their, ano, for their lunch.
Hinaguan Farm. Okay.
Yan. At syempre, last but not the least, to deliver, Mami! Mark!
Ayan.
Aya! Marky! We have a pasalubong for you. <laughs> Yeah. That is from ano, Hinaguan. Tilapia harvest. Na. <laughs> Bye! And lastly, nandito na tayo kina Melmar. Ayan, ihatid natin yung kanilang fish. Ayo. Uy.
Tilapia. Ang normal man di ni madam.
Ay, para po sa inyo. <laughs>